First time ko nga po palang sumakay ng metro o train dito sa Saudi Arabia. Namangha ako kasi nga walang piloto o walang driver dito. Kasama ko nga po pala ang aking mga kaibigan. Pina-experience pala nila sa akin kung paano sumakay sa metro. Kaya ito, ako nga po pala yung batang sinabihan na walang mararating sa buhay at walang alam. Wala daw akong alam at wala daw papupuntahan yung buhay ko. Kaya ito, pinipilit lumalaban ng patas sa mundo para mabago ang buhay. By the way nga po pala, kasama ko nga po pala si Marlon at saka si Nords. Si Marlon nga po pala ay galing bakasyon. Pumunta nga po pala ako sa kanyang villa at binigyan niya nga po pala ako ng pasalubong, alamang, mangga at saka hopya at syempre pastillas. Niyaya nga po pala nila ako para daw ma-experience ko naman kung paano sumakay sa metro. Kaya Aurorada, kasi nga gusto kong patunayan sa sarili ko na mali yung mga sinasabi ng ibang tao na wala daw akong alam at wala daw akong mararating sa buhay. Kaya ito, sinusubukan lahat ng bagay para naman tayo ay ma-enhance ang ating sarili sa lahat ng bagay. Alam nyo naman na ngayon, iba na ang panahon. At by the way nga po pala, i-share ko nga lang po sa inyo, alam nyo ba, for real lang yung bayad sa pagsakay ng metro o train. Di ba? Napakamura. For real lang, hindi mo na kailangan ng kahit ano. Basta kung may A T M card ka, pwede na yan. I-swipe mo as long as may balance yung A T M mo. By the way nga po pala, naglalakad na po pala kami. Bago ka nga po pala makapasok, kailangan mong dumaan dito. At syempre, kailangan mo iswipe yung A T M card mo. Kailangan pala may laman yon kasi nga magcha-charge yon ng four real. At syempre, aakyat na nga po pala tayo ng ating escalator papunta sa taas. Kasi nga, dito yung kinalalagyan ng train. O, diba? Napakaganda ng train nila dito. At syempre, napakalamig pa. Sa totoo lang, first time ko talaga ma-experience sumakay sa metro. Kaya wala akong alam. Kung hindi sa mga kaibigan ko, hindi ako makakapunta dito. Sabi ko kasi, gusto ko talagang masubukan. At sa totoo lang, ang laki-laki talaga ng pinagbago ng Middle East. Hindi kagaya noon. At syempre, yan na nga po pala yung metro o bagon nila. Tumigil na at syempre, tayo ay sasakay na. By the way nga po pala, walang gaanong pasahero. Kaya yung iba, kagaya ni Nords, umupo. Pero kami ni Marlon, dito nga po pala sa harapan. Kasi nga, ang gandang pagmasdan yung tanawin. At by the way nga po pala, sa harapan ay wala nga po palang piloto. Ewan ko pa, tinanong ko sa kasama ko, ang sabi niya, computer daw nagpapakana dito. Kaya nabigla ako.
Mas maganda talaga kapag may gala yung walang plano. Sa totoo lang talaga, wala kaming plano o wala akong plano na mapupunta dito. Kasi nga, nagsabi sila na pupunta lang sa Nesto. Nagpapadrop sila sa akin. Kaya napaisip ako, gusto kong masubukan. Kaso nga lang, nakalimutan ko, hindi pala ako nakapagdala ng damit. Kaya ayan, namili na lang ako sa Nesto ng tag two twenty-five real na damit. Alam nyo na, nakakahiya naman. Medyo pawisan ka na kasi yung aking damit. Siyempre, Pilipino tayo. Nakakahiya naman kung maamoy nila tayo na may amoy yung damit natin. At syempre, iba't ibang nationality nga po pala yung nakasakay dito. At magkaiba nga po pala yung section ng family at saka single dito sa mga bagon na to. At syempre, ganyan yung mga iba't ibang lahi. Nasa harapan sila, nakaupo at nagkukwentuhan, at yung iba naman kumukuha rin ng mga video. At syempre, fast forward natin. Nakarating na nga po pala kami sa Bata. Sumakay lang po pala kami ng metro o train para lang kumain. Kumain dito sa Bata. Kasi nga, gusto ko lang ma-experience sa totoo lang sumakay sa metro. Kaya sabi ko, kahit saan tayo mapadpad, kasi nga, mura lang naman yung pamasahe. At syempre, lalabas na nga po pala tayo ng metro. At syempre, akit na naman tayo sa taas para iswipe yung ating card o papunta sa labas. Ganito nga rin po pala ang dapat gawin. Pag lalabas ka, iswipe mo yung A T M mo palabas ng isang transportation center. O, di ba? Labas na. At syempre, ang dinaungan nga po pala namin o ang tinigilan namin na terminal ay museum. At by the way nga po pala, yung aking kasama ay mayroon siyang Metro card. Kaya naglo-loading siya o naglalagay siya sa kanyang card ng balance. Kasi nga magkaiba kami ng ginagamit. Sa kanya, mayroon siyang Metro card. Kami naman ay A T M card yung ginagamit namin ni Marlon. Kasi nga hindi pa kami nakakakuha ng Metro card. Habang naglo-load nga po pala si Nords, mayroong nakisuyong ibang lahi sa kanya. Kasi nga hindi niya daw alam kung paano lagyan o magload sa kanyang card. Alam nyo naman, Pilipino tayo. Iba kasi pag Pilipino, lalong-lalo na kung nilapitan ng ibang tao. Matutulungin talaga ang mga Pilipino kahit saan man sulok ng mundo. Dito nga po pala yung terminal ng metro. Magkalapit lang sa Bata. Kunting lakad lang ay nasa Bata Market ka na. O di ba? Nakatipid ka na at syempre nag-enjoy ka pa at na-experience mo pa. Umakyat nga po pala kami sa Shawarma House.
Kasi nga, manglilibre si Norge at saka si Marlon. Alam nyo na, ang babait nila. Kaya ako, ura-urada, ako sumama. Ganito nga po pala yung view ng pinagkainan namin. Sa harap nga po pala siya ng supermarket. Yan nga po pala yung in-order ni Norge at saka si Marlon. Shawarma nga po pala with seven up at syempre sa akin, coffee. At syempre, dahil nandito ka sa aking video, maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!